So yan guys, oh, dito ako sa Doha, Qatar Airport. So, ang daming kababayan dito. So yan, ikot-ikot muna ako dito dahil matagal pa. May Louis Vuitton doon. So yan, ang daming mga shop dito. Aray ko po. May Hermes pa. Tapos Louis Vuitton. Ang daming luwang pala dito. Ang daming shop dito sa loob. So ayan, ito pa ikot sa pinaka-airport nila. So yan, papagod ang kalalakad. So mayroong Hermes dito. Saka Louis Vuitton. Ang ganda. Ay, saan ako pupunta nito? Ay, doon na ata. So ayan, dito yan sa Doha, Qatar Airport. Ang daming alahas dito. Oh my gosh. Bigat ng dala ko. Yung mga alahas doon. Mga Dior. Sakit ng paa ko. Sakit na ng paa ko. Yung mga gold dito. Ah, ito yung sinasabi ni Kuan. Ang dami. Ay ko po. Ay. So yan guys, oh. Diba, ang gaganda. So yung kakapal niya. Nagsawa lang mata ang kakatingin. Paikot siya doon.
So, ayan. Kasi si Ko nagpapabili. Ay, ang dami. Paikot pala siya. So, ayan, yung dalawa doon. Ano doon kanina, doon sa tinignan ko yung una, yung makapal. Mga makapal siya. So, ang luwang pala dito. Grabe. So, ayan, oh, ang dami. Tapos yung mga naka-display pa nila. Ay, parang nga dito yung kwan kanina. Gusto ni Kwan. So yan guys, dami bumibili. Dito lang yan sa loob ng airport. O, diba? Oh. So yan, magsawa lang yung mata mo. Titingin, ang gaganda. Pera lang wala. Ano ba yung kanina pinapatingin ni Marit? No, lawak pa doon eh. Pupunta pa sana ako doon eh. Meron din silang mga silver.
Ano ma'am, mga white gold?
Wala. Ah, white gold pala. Mga white gold. Tapos, yan.
Baka may magustuhan kayo, ma'am.
Oo. Kaikot muna ako dito. Nahanap ako doon. So, dito mga puro kababayan dito. Yung mga nagtitinda. Sorry. Ay, ito yung gusto ng anak ko. Maliliit. Ay, tanong ko nga si Kyla. Ay, ang bigat ng dala ko. Iwan ko muna. So, yan guys, oh. Ito ang grabe, oh. Grabe siyang kakapal. Tapos, ayan pa. Ayan, mga set na siya. Mga set. Siguro ang mamahal nito, ang dami pa doon mga naka-display nila. Saan ba yung hinahanap ni? Dito pala. Iwan ko yung bag ko doon kasi ang bigat eh. So dito naman yung mga bracelet na mga maninipis. Ay, maaraw siya. Mga bracelet siya. Dito yung mga bangles. So ayan. Yan puro bangles yan. Hanggang doon.
Balik nga ako doon sa ano. So, ayan dito. Paikot yan dito. Hanggang doon. Maraming tao. Ayan guys, dito ako nag-iikot. Pakita ko sa inyo mamaya. So, yun lang guys, video for today. Thank you.